Sa dami kong alaga sa farm, siyam na uri ng feeds ang ginagamit namin.
Ang dami namin feeds, di ba? Siyam na tumbler na feeds para sa aming mga alaga.
Mula sa pagkasisiw hanggang magli ang mga manok, meron ako niyan. At kailangan natin yan.
Integra four thousand, ito yung ating sa layers.
At iba pa para sa ating ibang alaga sa farm kagaya ng baboy at ng baka at kambing.
Cattle feeds, ito yung sa baka natin.
Nga pala, ang dami ko na namang manok dito sa farm.
Okay, patukain natin yung ating batch twenty-six na nasa grower house. Ito yung Integra one thousand na tira. Kailangan na siyang maubos kasi amagin lang siya. Hindi siya aabot doon sa sunod natin na sisiw. So kailangan na siya maubos. Pero naka-starter feeds naman na sila. So tingnan nyo naman kung ilang tumbler ng feeds ang meron kami. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ganon karaming uri ng feeds ang ginagamit namin dito sa farm. So itong tatlo naman, ito yung sa ating mga native pigs, no? Minimekos-mekos namin. So may ipa tayo. So ito yung ating palyat na puti. Puno yan, kaya meron pa sa taas. Ito yung breeder mash natin, puno din yan. Tapos meron pa dito. Cattle feeds, ito yung sa baka natin. Ito yung sa Alpha three, ito naman yung sa ating uh, ginogrow, grower feeds natin. Alpha two, ito yung ating starter feeds sa ating mga sisiw sa grower house. Integra four thousand, ito yung ating sa layers. Mais, hinahaluan namin ng mais yung grower feeds natin minsan pag yung nandun sa chickenarium. And then itong Integra one thousand para sa mga sisiw natin, ito yung ating booster feeds na walang laman kasi wala na tayong sisiw ngayon sa brooder. Yan, ang dami namin feeds, di ba? Siyam na tumbler na feeds para sa aming mga alaga.
Not sponsored dyan kahit ano dyan ha, pero kung may mag-sponsor, pwedeng pwede. Mga brands dyan, baka naman. Sa grower house, meron akong one hundred twenty na mga sisiw dito. Batch twenty-six ko ito. Maliliit pa sila dahil kakalabas lang nila dito.
Oh, mga sisiw.
Pag andito ako sa farm, gusto kong part din ng chores ay pagpapatuka sa mga manok. Madaling chores kasi siya eh. Pero very therapeutic. Lalo na yung pag sumusugod sila pag binibigyan mo ng feeds, naku po, nakakatuwa. Pero alam mo pa rin na may responsibilidad dahil alam mo na ang mga maliliit na nilalang na ito ay nakaasa sa amin para sila ay mag-thrive.
Itong mga sisiw na ito ay pang-out ko sa R T L na Brown Eggers. October eighteen ang release nila mga off-duty. Pwede mag-reserve ang mga interested. Message lang.
Mukhang hindi sila gutom ah. Pero marami din man nato ka. Oh, jogging! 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 So sila dito ay five weeks old na. And uh, mukha namang okay sila lahat dito. Yung tubig nila, flex tayo ng mga manok natin ngayong umaga. Tapos na tayo sa batch twenty-six natin. Dito naman tayo sa ating batch twenty-five na ginugrow. Malapit na itong harvest eh. Uh, one month na lang. And uh, maganda na yung mga timbang nila.
I-flex ko rin itong aking batch twenty-five. Malalaki na sila. Dahil sa time ng shoot, one month na lang, for delivery na. Excited na ako sa payday natin.
Okay, jogging. Labas, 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 labas. Takbo! Yari ko. Wow!
Ang jogging, isang mahalagang part ng chores. Makikita kasi natin ang mahihina o may problema na manok. Magagawan kaagad natin ang paraan kung merong kailangan gawan ng paraan.
Check natin yung ano nila. Mga feeder at water. Alin yung dapat refillan? You know. Nag-aabang sila. Kasi nawalan sila ng feeds sa feeder.
Katulad ng sabi ko, satisfying part, ang magputuka ng mga manok. Napaka-therapeutic. Kayo ba mga off-duty, meron kayong mga manok? Yung nakikita ko sila na lumalaki at malulusog, solve na solve na ako at masaya. Dahil alam ko na nagawa namin ang part namin bilang sila ay kinuha namin para alagaan. Siyempre, may return dapat yon, which is the payday natin sa end ng growing period.
Okay, magtapos magkagulo ng mga manok, sinasalina ni J-Man ng feeds ng ating mga feeder. Though kaya nito yung thirty kilos, kaya niya yan. <clears throat> Pero hindi namin pinupuno ng kaganon. Kasi una, ibig sabihin, lagay ka ng dalawang sako. Eh, kailangan mo rin siyang i-monitor eh, yung mga manok. Hindi pwedeng hindi mo na yan titingnan every chore. Kasi titingnan mo rin naman siya, eh baka mamaya pasukin ng daga, pasukin ng ipis. Maganda pa rin yung nauubos siya paminsan-minsan.
Yan, hanggang level lang nung ano yung nilalagay dyan madalas. Ganito ang itsura niya na wala laman, ganito na pag may laman. So mangyayari dyan, nakita nyo naman kanina nauubos yan. Kasi pag may ganito, papunta lahat dun sa elbow yung feeds. Hindi na iipunan. Okay, egg collection time tayo. Tingnan natin. Dito muna tayo sa ating layers two. Ilan yung ating makukuhang itlog dito. Tingnan natin yung pugad. Yeah, first customer. Ah, itlog na. May customer na, sarado pa. May susi ka? So dito, meron ba? Meron ba? Ikaw, sigurado may tinatago ka. Sabi na eh. Basta may nakaupo, may tinatago. Dito, wala. Ikaw. Wala. Wah, maaga pa. Maaga tayo. Isa yung itlog eh. Sa layers one tayo. Ba't kayo nagsisiksikan dyan? Kayo nagsisiksikan dyan? Wala ba kayong feeds? Wala ba kayong tubig? Tingnan natin. Feeds, ang dami. Wala na kayong feeds ah. Kaya nagsisiksikan. Ang dami. May tubig. May tubig din. Bah, nakakapagtaka ako anong gusto ng mga re. Hmm. Buksan na lang natin para makapag entertain na ng customer.
Egg collection, madali, pero napakasayang gawin sa farm. Kaya ito ang isa ko rin kinukuhang gawain. Bahala na sina Jamal si John Paul sa matatagal at mahirap na gawain. Hindi, joke lang. Pag may time naman, gumagawa rin ako ng iba pang gawain.
Excuse. Excuse, ikaw. Sa padalwa to. Ikaw. Wala. Wala pa eh. So, ngayong umaga, medyo bokya tayo at tatlo yung nakolekta ko na itlog. Pero, medyo mataas pa naman yung laying rates nila kahit matatanda na sila. Kaya itlog pa sila mamaya. Medyo tanghali siguro lang ngayon. Yun lang. Pasok na ako. Peace!